Good day po sa inyo, pag-usapan natin ang pamumuhay sa ibang lugar ng China. Tara, samahan niyo ako. Ang taas ng Cliff Village sa Jiangxi, Sichuan Province sa China ay 800 metrong taas at mayroong humigit kumulang 3,000 hakbang mula sa pagsisimula hanggang sa tuktok ng bundok kung saan ito matatagpuan. Ito ay isang mahirap na pag-akyat ngunit nagbibigay ng magandang tanawin at karanasan sa mga dumadaan dito. Sa kasalukuyan, mayroong humigit kumulang 100 bahay na nakatayo sa Cliff Village sa Jiangxi, Sichuan Province, China. Ang populasyon naman ng nasabing lugar ay umaabot sa mga 70 hanggang 80 katao. Ito ay isang maliit na komunidad na matatagpuan sa isang scenic spot sa bundok at kilala sa mga tradisyonal na bahay at kultura ng mga tao sa lugar. Kapag masama ang panahon tulad ng malakas na ulan o bagyo, maaaring magdulot ito ng panganib lalo na sa mga residente na nakatira sa bundok. Ang mga lokal na pamahalaan ay karaniwang nagbibigay ng babala at pinaigting na monitoring sa lugar upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente. Maaaring magkaroon ng temporary evacuation o purok lockdown upang maiwasan ang posibleng peligro o sakuna. Ang mga tao sa komunidad ay nagtutulungan upang maipanatili ang kaligtasan ng bawat isa sa panahon ng masamang panahon. Ang Cliff Village sa Jiangxi, Sichuan Province, China, ay kilala sa kanyang mga tahanan na nakalagay sa gilid ng bangin o kalbaryo. Ito ay tinatawag ding Sky Village dahil sa kanyang lokasyon na matatagpuan sa mga bangin at matataas na bundok. Ang mga tahanan sa Cliff Village ay karamihang gawa sa kahoy at mga bato, at may mga punong halamang tulad ng kawayan sa paligid. Dahil sa kanilang lokasyon sa itaas ng bangin, ang mga residente ng Cliff Village ay may kamanghamanghang tanawin ng mga bulubundukin at kapatagan sa ibaba. Ipinagmamalaki ng mga residente ng Cliff Village ang kanilang tradisyonal na pamumuhay at kultura na matagal nang nagtataguyod ng kanilang pagkakaisa at pag-unlad. Ang Cliff Village ay isa sa mga turistang atraksyon sa Jiangxi, Sichuan Province dahil sa kakaibang arkitektura at likas na ganda ng lugar. Ang lugar na ito ay may mga makasaysayang pook at mga alaala na nagpapakita ng kanilang mga tradisyon at kasaysayan. Ang mga residente ng Cliff Village ay may mga tradisyonal na pamamaraan ng pagsasaka at pangangaso na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Sa kabila ng pag-unlad ng modernisasyon, nananatiling matatag ang mga tradisyon at kultura ng Cliff Village. Dahil sa lokasyon nito, ang mga residente ay madalas na umaasa sa mga likas na yaman tulad ng mga puno, halaman, at hayop para sa kanilang pangangailangan.
Ang Cliff Village ay mayroong mga panlabas na hagdang patungo sa mga tahanan upang magbigay ng akses sa mga residente. Sa kabila ng kagipitan ng mga likas na yaman, ang mga residente ay nagtataguyod ng mga proyektong pangkapaligiran upang mapanatili ang kalikasan sa kanilang lugar. Ang mga tahanan sa Cliff Village ay karaniwang gawa sa mga lokal na materyales na makikita sa kanilang paligid. Dahil sa kanilang kakaibang lokasyon, ang Cliff Village ay isa ring popular na destinasyon para sa mga nag-aaral ng arkitektura at antropolohiya. Ang pamumuhay sa Cliff Village ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao upang panatilihin at ipaglaban ang kanilang mga kultura at tradisyon. Ang mga residente ng Cliff Village ay madalas na gumagamit ng mga hayop tulad ng baka at kambing para sa pagtatrabaho at pangkabuhayan. Ang lugar na ito ay may malakas na sense of community kung saan ang mga residente ay nagtutulungan at nagtataguyod ng isa't isa. Ang mga tahanan sa Cliff Village ay madalas na magkasama sa isang komunidad o pangkat ng pamilya na nagbibigay ng suporta sa bawat isa. Sa kabila ng maraming pagsubok sa kanilang pamumuhay, ang mga residente ng Cliff Village ay nananatiling matatag at masigasig. Ang tradisyonal na kultura at pamumuhay ng mga tao sa Cliff Village ay patuloy na pinahahalagahan at iniingatan. Ang lugar ay nagiging popular na destinasyon para sa mga turista na nais makaranas ng kakaibang pamumuhay at tanawin. Ang mga residente ay aktibo sa pagpapatakbo ng mga programa at proyektong pangkabuhayan upang mapalakas ang kanilang komunidad. Ang Cliff Village ay isang halimbawa ng pagiging matatag at pagiging buhay ng mga pamayanan sa kabundukan sa buong mundo.
Kung nagustuhan nyo po, paki-like at subscribe para sa iba pang video, salamat.